Yan. Sa mapagpalang araw sa ating lahat, narito tayo sa ikaapat na linggo ng ikatlong markahan kung saan tatalakayin natin ang mga usbong na ideolohiya sa Timog at Kanlurang Asya. Tunguhin na natin ano ang ating mga layunin at inaasahang matamo sa araw na ito. Inaasahan natin na makuha ang lahat ng karanasan at implikasyon ng mga digmaang pandaigdig, no, sa kasaysayan ng bansang Asyano. Nabibigyan dapat natin ng kahulugan kung ano ang ibig sabihin ng salitang ideolohiya at matukoy kung ano ang iba't ibang ideolohiya at kilusang nasyonalistang usbong sa iba't ibang bansa sa Timog at Kanlurang Asya. Dagdag pa, na ilalapat dapat natin ang ideolohiya sa pangkasalukuyang sitwasyon na mayroon ng Pilipinas. Okay? Ano nga ba ang ideolohiya? Sabi rito, ang ideolohiya ay kalipunan ng mga ideya o kaisipan na naglalayong magpaliwanag tungkol sa daigdig at mga pagbabago nito. Ibig sabihin, mayroong attempt, no, na magpaliwanag at magbigay ng kaisipan sa kung ano ang dapat maintindihan o maunawaan. Maaaring ito ay manggaling sa karanasan, maaaring ito ay manggaling sa pinagdaanang kasaysayan. Pero higit sa lahat, ito ay magbubunga o ibinunga ng kaisipan o mula sa isip ng tao, grupo ng tao, grupo ng mga karanasan. Kaya nais magbigay ng isang sistema sa ating lipunan. Si Destutt de Tracy ang nagsabi at nagpakilala ng salitang ideolohiya. Sinabi niya na ito ang agham ng mga kaisipan o idea. Malalaman natin na ang tao ay mayroong sistematikong pamamaraan ng kanyang pag-iisip. At yung pag-iisip ng tao ay binibigyan natin ng kasangkapan upang magbigay daan sa paano dapat ituring ang mga bagay-bagay at mga pangyayari sa ating lipunan. Ano ang mga kategorya ng ideolohiya? Sabi ni Destutt de Tracy. Una, merong ideolohiyang nanggagaling sa kabuhayan. Pwede kasing ang pangkabuhayan ng isang tao ay makaapekto sa kung paano siya mag-isip. Halimbawa na lamang natin, kung ikaw ang magsasaka na nagsasaka ng lupa, sa oras na ikaw ay mapaglamangan dahil hindi mo nakita na parang pantay ang bayad sa'yo ng hasenderong may-ari ng lupa, Sasama ang iyong loob. Kung ikaw naman ang hasendero at ikaw may-ari ng lupa, ang ideolohiyang maaaring panggalingan niyan, eh paano ka kikita ng lubos? So maaaring pwede mong tipirin ang iyong mga magsasaka. Ganon maaaring mabuo ang mga ideolohiya at kaisipan sa kung paano ang mekanistikong nangyayari ay mabibigyan ng pag-iisip. Diba? Gayon din ang pampolitika, no? Kung ikaw ba ay nasa pamahalaan o ikaw ang karaniwang mamamayan, maaaring doon mabuo ang konsepto o konteksto ng ideolohiya. At ang panlipunang ideolohiya, ideolohiyang panlipunan, na nabuo batay sa pagkakaroon ng iba't ibang tao sa lipunan, bunga ng iba't ibang karanasan, etc. etc. Ano-ano ang mga uri ng ideolohiya na ating tatalakayin at umusbong sa Asya? Una na rito ang demokrasya. Ikalawa ang sosyalismo. At ikatlo ang komunismo. Ano nga ba ang mga to? Simulan muna natin sa idealismo ng demokrasya. Ang paniniwala ng demokratikong tao o mayroong demokratikong prinsipyo, ang kapangyarihan ng pamahalaan ay nasa kamay ng tao. Kaya tao ang naghahalal sa namumuno sa pamahalaan. Mayroon itong dalawang uri, tuwiran at hindi tuwiran. Tuwiran kapag direktang nangingialam sa pamamahala ang taong nandoon sa partikular na lugar na yon. Hindi yan tuwiran kung ang tao ay may nagre-represent sa kanya. Halimbawa na lamang sa pagbubuo ng batas. Ang gumagawa ng batas ay ang mga lawmakers natin o mga congressman. Yan ay mga respective leaders o mga inihalal na leader ng kani-kanilang distrito. No? At sa pagbuo ng batas, kapag bumoto ang mga yan, no, bumoto sila, ang ibig sabihin o mangangahulugan lamang nun na sila ay dituwirang representante ng mga tao dahil sila ay halal ng taong bayan. Ang sosyalismo naman, nakabatay sa patakarang pang-ekonomiya na kung saan ang pagmamalakad ng pamahalaan ay nasa kamay ng isang pangkat ng tao. Yung namamahala sa kung paano pantay na mabibigay ang distribusyon ng produksyon. Kung paano maibibigay ang mga pangangailangan. Batay ang pangangailangan ng tao, batay sa kanyang pangangailangan, at higit sa lahat, abilidad na matugunan ang pangangailangan.
Sosyalismo naman, ang idealismo o ideolohiya na kung saan nandito rin, no, ang lahat ng mamamayan. Naghahati-hati sa kung anong meron sila. Naghahati-hati sa pinagkukunang yaman ng bansa at hinahati ng inihalal ng taong bayan sa gobyerno. So, sino ang gagawa nito, ng paghahati na to? Yung mga inihalal ng taong bayan. So, sila ang may karapatan na gawin yon para ma-manage mabuti kung paano natin hahatiin ang ating yaman. Mas kinikilala ito bilang ekonomikong sistema kaysa sa ideolohiya. Kasi mas tinitingnan niya yung mechanistic o yung paano magagawa ang paghahati o paano mangyari yung sapat na paghahati. Komunismo naman ang idealismo sa pananiniwalang nagsasaad na walang uri ang mga tao. Dapat pantay-pantay ang lahat. Kaya manggagawa ang nangingibabaw sa isang bansa na komunista. Komunismo rin ang pamamahala na kung saan ang lahat ay pag-aari, no? Ang pag-aari ng tao. Taong nasa estado. So lahat ng pag-aari ng tao o pag-aari ng lahat sa buong bansa ay kontrolado ng estado. Okay? Yun ang mga ideolohiyang umusbong sa Asya, sa Timog at Kanlurang Asya. Ngayon naman, paano natin iuuri yung iba't ibang nasyonalista sa Timog at Kanlurang Asya? Dumako na tayo sa ikalawang araw. Inaasahan na matalakay na natin dito ang iba't ibang ideolohiyang umusbong gamit at binunsod, nagbunsod ng nasyonalismo at kilusang nasyonalista. Una na rito, yung nakapaloob na ideolohiya. Sumunod, tunguhin natin kung paano nga ba, no, nakaugnay ang ideolohiya at pag-usbong ng nasyonalismo at kilusang nasyonalista. Sa Timog Asya, let's start. Ang nasyonalismo sa Timog Asya, makikita natin na ang kanilang pinag-ugatan ng ideolohiyang pinanggagalingan nila ay ang pananakop ng mga Briton o British, kung kaya't naging aktibo ang pagkabuhay muli ng tradisyong Hindu na naging daan, no, nagbigay daan sa kanilang paglaya ng Agosto 14, 1947. Anong uri ng ideolohiyang mayroon ang Timog Asya? Demokrasya. It's the rule of the people. No, makabayang pagkilos, mayroon silang determinasyong makuha ang kalayaan. May pagsasakripisyo, halimbawa ng ginawa nila, hindi bibilhin yung mga inangkat na produkto, di ba? Yung produkto ng mga dayuhan. So, produkto nila yung kanilang gagamitin, ano man ang mangyari. Yung Swadeshi, Ahimsa, no, yung non-violence, at yung Satyagraha, yung pagsasabi ng katotohanan.
Yan ang sa bansang India. Sa bansang India rin, nandito yung kilusang revolusyonaryo, no? Yung samahang Arya Samaj, na pinamunuan ni Swami Dayananda Saraswati. Nanguna siya sa pagsulong ng ilang reforma, tulad na lamang ng pagtutol sa pagpapakasal sa murang edad, yung muling pagkasal ng mga byuda at pag-aaral ng Vedas. Mahalaga malaman itong bagay na to kasi ito yung demokratikong pamamaraan niya na nagsulong siya ng reforma, no? Kahit na revolusyonaryong datingan, no? At yun, muling pagbuhay ng diwa ng nasyonalismo sa mga Indian. Na narito naman din si Bal Gangadhar Tilak, no? Yung Indian Home Rule League, no? Meron siya ditong Lucknow Pact kasama si Muhammad Ali Jinnah. Critical na pamabatikos sa mga Briton ng kanyang ginawa, no? At ang pinaka-inaasam ay ang Swarajya o ang kasarinlan, independence. Militanteng nasyonalismo ang kanyang isinulong. All India Congress naman ang sinulong ng ating pamosong personalidad na nababanggit umpisa pa lang, si Mohandas Gandhi, si Mahatma Gandhi. Siya ang pangulo ng All India Congress noong 1885 at meron siyang patakarang Swadeshi, yung pagtangkilik sa sariling produkto ng produktong lokal ng India. Kung kaya't ang isang prinomote ni Mahatma Gandhi ay ang pag-boycott o hindi pagbili ng mga produktong galing sa Britanya. Basta galing sa British ang isang produkto, hindi nila tatangkilikin yan. Yun ay bahagi ng kampanya ng Swadeshi. Kung kaya't ang makabayang kilusan sa India ang nagbigay daan naman upang mangyari ang mga sumusunod. Itong tinatawag na Indian National Congress, All India Muslim, no? Dali lang. Yan. Paumanhin. All India Muslim League, Massacre ng Jallianwala Bagh, Amritsar Massacre, o Amritsar Massacre, o yung Dandi March, yung pagmamarcha nila sa nakabatay sa protesta nila sa asin, no? Asinan. Ang Indian National Congress ay nabuo noong 1885, no? Sa pamamagitan ng mga nangunang personalidad dito. Isa na rito si Umesh Chandra Banerjee na naglalayon ng pambansang pagkakaisa, yung pagtanggal sa tingin sa lahi, makitid na paniniwala at pagiging makiling o may pinapanigan, o yung tinatawag nating bias, no? Pagbubuklod para sa administratibong pamamahala sa bansa. Ito raw ang magiging kalutasan sa suliraning panlipunan nung binubuo nila ang Indian National Congress. Ang national unity ang kanilang gustong mangyari.
Tumanggi ang mga lider na Muslim tulad ni Sir Syed Ahmed Khan at Shem Amir Ali. Dalawa ang pangkat ng Kongreso dahil nangyari ito. Merong konserbatibo at mayroong radikal. Diba? Parang nawala yung aking camera. Yan. So, tunguhin natin, dito magkakaroon ng paksyon. No? May tinatawag na Indian Muslim League na tinatawag, na nabuo sa Dhaka, 1947, na pinamunuan nila Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah, Sir Aga Khan III, na ang prinopose na resolusyon ay paghihiwalay ng India at Pakistan. Nakabatay ito sa paniniwalang ang mga Muslim at Hindu ay may magkaibang kaisipan. Hindi mo mapag-iisa ang mga ito. Magkaiba rin ang paniniwala, kasaysayan at pinagmulan ng lipunan, maging sa mga kinikilalang bayani. Hiwalay na lupain kung kaya't dapat lumaya ang isang bansa. Ito ang sinulong nila, na kanilang pananampalataya, may sarili pamumuhay, at may sariling pamamahala. Ang massacre sa Jallianwala Bagh o Amritsar Massacre. Ito ay pulong politikal, no, natapat sa isang kultural na paggunita sa Hindu noong ika-13 ng Abril, 1919, ni General Reginald Dyer. Sagradong lugar sa Sikh, sa mga Sikh, 379 namatay at libo-libo ang sugatan. Buwis sa asin, no, at ang Dandi March. Marso 12, 1930, no, pinamunuan ito ni Mahatma Gandhi. Mula sa Sabarmati Ashram, makikita natin dyan, patungo sa baybayin ng dagat na malapit sa Dandi. Kita nyo naman, no? Halos buong gilid ng India yung paglalayag o paglalakbay. Hanggang sa nakarating sila ng Abril 5, kinuha pagkuha kay Gandhi, no, sa tubig alat sa paggawa ng asin. At yun na nga, nauwi ito sa pag-aresto sa pagprotesta nila Gandhi, Nehru at libo-libo pang tagasunod. Pakistan, ito na nga yung digmaang India at Pakistan. Pananakop ng Great Britain. Malaki ang role dito ng Great Britain kasi ang Great Britain ang nakikita nating nagdulot talaga nito. Hangarin ng mga Hindu at Muslim na makalaya sa Ingles. Ngunit, nagkaroon sila ng komplikadong relasyon. Ang Indian National Congress at yung paghati, no, sa All India Muslim League. So Muhammad Ali Jinnah, no, komunismo ang idealismo na meron siya. Lumala ang alitan sa pagitan ng Hindu at Muslim, kung kaya namagitan daw ang Great Britain. Agosto 1947, Pinagkaloob sa Britanya, ng Britanya ang kalayaan sa India. So yung kalayaan noong 1947 para sa mga Hindu at Muslim, subalit hindi ito lubos at ganap. Kaya nagkaroon silang hidwaan sa teritoryo, partikular ang Kashmir. Di ba? Yung Kashmir, mayroong portion ng India, may portion ng Pakistan, at nakikiagaw pa nga, no, pati yung bansang China. Ang Kashmir at ang digmaang India-Pakistan, di ba? Two-thirds ng Kashmir ang nakuha ng India. Nagkaroon ng plebisito sa United Nations noong 1949 at yun nga, hindi naawat at nagkaroon ng madugong digmaan noong 1971 at 1999. Sri Lanka, no? Ceylon National Congress naman ito. Kinikilala nila si Don Stephen Senanayake, ama ng kasarinlang Sri Lanka. Na-inspired di umano ang mga ito sa movement na nangyari rin, no, sa kabuuan na mayroon dati sa Timog Asya. Kaya hindi kay maikakaila, no, kumawala sila sa panahon ng pananakop ng Britanya mula noon, no, mula 1796 hanggang 1947. Bansang Nepal, lumaya, no, Revolusyong People Power, no, nung Federal Democratic Assembly noong Mayo 28, 2008, no, at di umano'y na-inspire sila sa People Power Revolution na mayroon ng Pilipinas. Okay? At doon muna natin puputulin para higit pang talakayin sa susunod na video ang Timog at Kanlurang Asya. Partikular na tayo sa madugong usapin, no, ng Kanlurang Asya.